Hello guys. Maayong buntag. Maayong gabi, Pilipinas. Guys, naa na pod ko sa akong kuan, guys. Lingawan kalingawan na pod ta sa garden, guys, kay manguha ko og gulay. Unya nagtanom sad ko og litos. Ang gitanom nako nga litos, guys, mao na na siya, guys, oh. Unya nagtanom na pud ta dira. Gibulag-bulag lang nato, guys. Dinhi nako gitanom kay murag dili na mod kay may init, guys. Nya ang akong gitanom dito, guys, kay ambot nangaunsa man to. Aton gay nato, guys. Nara, guys, on na. Di man gud kay diri mainitan, guys. Nya nagsige mig ulan. Mao na, guys, ang nahitabo sa atong unang gitanom, nindot nang tubo dayon. Sige ulan nya di kay mainitan dire dapita. Pero ang atong sibuyas nitubo na ang sibuyas. First time nako nagtanom dinhing dapita og sibuyas, guys. Ang patula, guys, maayo na og tubo, guys, oh, mukatay na sila. So ting tug ano mo, guys, dili na kaayo init ba. Muna nga ang uban mga tanom okay kay tubo para sa sili, oh. Nilabong kayo ang sili. Unya guys, kini atong alugbati diri, guys. Ato ning kanan, guys, kanang kuhaan. Kuhaan dahon na akong kuhaon ani, guys. Kay para pod siya mukuan, guys, ba mudaghan or ako ning putlon para mukuan pod siya ba, guys, ba naay bagong tubo. Muna atong nakuha sa talong, guys, o sa talong sa kalaba ano bate. Mo ni nakuha nato sa ano alugbate para siya, guys, modaghan din. Gitanom ra pud nako balik, guys, yung mga kuan niya, guys, tangkay. Unya guys, karon guys, manguha ta og kuan. Manguha na pud ta og talong kay naa nay kuhaonon sa talong. Di na nako siya pagwa kanang padakon kayo, guys, kay the more na siya nga modako, guys. Daghan kay sa gliso. Di ko ganang daghag liso. So karon manguha ta og talong dayon talbos ng kamote. Kuhaon natin diri, guys, oh, gwapa ka, gwapa ang iyang kamote, oy. Gwapa yang udlot, guys. Ah, diri na to una kuhaon. La guys, napagid, guys, oh.
Niya pa di ani. Na guys, ni kuan siya sa kuan guys, nikatay man gud siya sa kuan guys, nikatay siya sa kamunggay. Kini atong kamunggay, di sa nato ni siya kuwaon. So, yun. Pahulog lang nato. Gwapa yung kuan oh, mga udlot. Taod-taod na pod guys nga wala ta nakasalad og talbos ng kamote. Magulay sa ta karon. Gulay-gulay. Nara guys, oh. Gwapa atong nakuha nga mga talbos guys. Nag-ulan kasi kaya maganda ang mga tubo. At hindi na masyado malamig. Kaya yun, palagi kaya kami nanguha dito. Pero meron pang mga marami pa tayong makukuha. Dito oh. Ganun na lang natin guys. Kasi udlot lang talaga yung kinukuha ko. Ito lang talaga guys ang pinaka maganda pag may sariling tanim. Kasi anytime ka gustong magulay, makagulay ka kaagad dahil mayroon kang tanim. Uy, ano to oh? Kuman si bunga, putulin natin to. Di bunga. Hindi ko na to guys kukunin kasi ipahinog ko na siya. At dito rin oh, ito din. Ipahinog ko na siya. Ito naman, pwede ko na to, bata pa naman din eh. Bigyan ko pa siya ng ilang araw guys kasi sayang. Ang bata pa niya. Dito guys, maraming ano guys oh. Maraming talbos dito. Ano, palagi namin to dito kinukuhaan guys. Lalo na yung sa paso. Doon ko ang madaling makuha sa paso. Pero, dami naman yung dahon. Ay! Hala ka, very good. Guys, dito naman tayo sa talong. Sa talong naman tayo guys kasi hindi ko to palakihan talaga guys dahil ano guys, madaming liso. Magsalad kasi ako ng talong at saka talbos ng kamuti. Okay na to guys.
May dalawa na. Tatlo pa. Oh. Nakatatlo tayo guys. Nakatatlo. Hanapin natin. Saan ba yung dalawa? Ito pa. Ito na to guys. So yun guys, oh. Bahala ganito siya kaliit. Yun na guys. Ang ating nakuha. Oh. Doon tayo sa kabila. Mayroon pa doon sa malaki. Malakihang talong. May makuha tayo doon. Dito tayo guys. Sa malaking talong. First time na ako guys, meron akong giant eggplant. At saka talagang sana hindi lalaki tong papaya na to. Kasi yung dalawa pala lalaki pala yun. Oh. Dito tayo guys. Sugok. Sugok dito guys. May apat na talong guys na nakuha natin. At marami tayong nakuhang talbos. Dito ang pinakagusto ko guys, oh, kasi ganun lang guys, oh. Mga hulog lang sila guys. Meron pa dito guys, oh. Grabe dito, ang daming ano. Oh, di ba? Gusto ko dito guys kasi mga hulog lang. Oh, mga ano pa yun guys. Mahaba yung mga talbos. Oh. Kaya gusto ko dito, mayroon pa dito. Oh. So, yun na guys, oh. Guys, oh. Alam nyo guys, bakit dito yung ano, hindi na ako nagkamote sa ground. Kasi pag ang kamote marami akong ano guys. Marami akong kamote dati sa ground. Kaya lang ayaw ko dahil sa mga ahas. May time pa dito guys, anong taon yun na. Siguro malaking ahas talaga siya guys kasi pag magpunta ako dito, may sounds na siya. May sounds na maganito, shhh, ganun guys. Oh my goodness, di na ako manglimbak na akong balhibo guys, di na ako mukuan. Ako na tawagon akong bana, mana siya nga come back. Come back inside the house. Kasi baka malaking ahas yun. So, yun guys, nagmula nun guys, kasi dito guys, dyan, ito lahat dito mga kamote talaga da guys, ang dami kong kamote. Pero nagmula nun nga may ganun guys. Maglabas ako dito. Ay nako, mga ano guys, Mga 5 o'clock, 5:30 to alas 6. May ganun na, guys. Maglabas ako dito ng alas 11 dati. Hala, ganun. So sabi ng asawa ko, huwag kang lumabas pag mainit na. At ang laki talaga niyang ahas, guys. Malaki talaga siyang ahas. Nakita ko siya doon sa kahoy. Ang laki niya kasi sabi ko, ay, ang laki. Ano yun, kahoy o ano, ugat sa murag gamot sa kuan sa kahoy or kung ano ba siya, guys, ba yung ugat sa kahoy na may mga kuan, may mga kahoy gani nga ang kanang ilang ugat, ang ilang mga ugat lagi yung gamot magbitay basta mga inana. So nana or nisalingsing siya, nitubo siya. So nana ko na ko siya na videohan kay nahadlok na ko. So akong gikuan nga mobalik ko ugma sa buntag. Tan-aw na ako kung naa na siya, dili siya ahas. Agoy gay wala man siya, guys, dako gyud kay siya. Matmat siguro tong magtingog gani pag manhi ko diri makasense siya nga nay tawo. So pero karon, guys, sukad nga na nagpuyo diyang balaya din gipangputol ng ubang kahoy, wala na dayon. Wala na ba ko'y kamote mo nang nagpaso na lang kog kamote. Kay kung sa paso ko akong kamote pila raman maka-supply na siya, guys. Sige kay ni siya pangudlot o bago lang ni gikuhaan. Kaysa una good, guys, ay nako. Di gud mana gud ko sa kumbana nga anong naman ta diri oy. Kay di gud malikayan, guys, basta mga initon nga lugar na gid na sila. Grabe na gid kainit. Nya diri, guys, kay naa man akong hose dinhi man ako gigamit akong steel nga hose kay ako raman giani sa gilapag raman ako. Dili sila man diri mahadlok sila bisin makana sila ba nga napidagko nila. So guys, oh. Bag-o lang ni gikuhaan, guys, daghan na pud siya og daghan na pud siya kuan, guys, oh, dahon. Mo lang gyud ni nakanindot gyud sa naitanom. Kay diri, guys, wa gyud kay mapalit, asa man kapalit og kaning kuan. Mga inani kamote kung nasanay bitaw ka og gulay. Nangita jud ka gulay. Unya guys, kung gusto ka mo palit, wala man po'y Asian store diri nga namaligya inani, guys. Maadto pa ka, mag-drive pa kag mga 2 hours. Ngita pa kag Asian store. So ang ako nga gitanom ani, guys, no, kay kamote. Kay wala may ganas. So karon, guys, naa na ko'y daghan ganas man na ni atong nakuha. Pag mahilig lagi og gulay bitaw. Lahi gyud kay, guys, kung di may makagulay. Kaya kuan magsige gyud may gulay malat basta sa isa ka semana ka duha ka tulo may magulay. O guys, oh, nainitan na diha, guys, okay na kuha na nato ang isa ka punuan sa balanghoy nga way unod.
Okay guys, nainitan na jud kay ko, guys. Tinglimpyo na sa mga ano, sa mga palibot banha na yung mga silingan. Nya din tataman, guys, kay kuan, mamisbis ako sa akong mga tanom before ko mobalik sa balay. Dayon manguha na pud ko og tanglad para sa akong mga alagang iring. Okay guys. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Bye bye.